Guys, kumusta ang mga buhay-buhay nyo dyan? Hmm. Magbayat na lang muna ako ng sayote habang nakapag-live. Ang pangit yata ng ito ko. Ang, nagpa, ang nagdala lang kasi magandang lalaki ako eh. Yan, kumusta, kumusta mga kaibigan. Mga kaibigan kong mga ano dyan. Yan. Hmm.
Magkano yung inabot mo doon kay Ate Bit nung ano? six hundred?
Hmm.
May balance pa pala tayo doon. Ang kaya ang six hundred kasi yun, ang ano nun?
Kaya ko ba?
Ano? Ay September fifteen. September fifteen at saka August, September thirty. Ay!
Hindi, akala ko ba? Shout out guys! Oy, basag na! Basag yung plato. Yan, shout out, shout out po sa ating two million viewers dyan mga idol. Nagbalat ako ng sayote kasi walang kangkong ngayon eh, kaya sayote <laughs> tayo. Ayan, kumusta, kumusta po kayo? No? Uh, malapit na guys, October thirty. No? Ay, thirty. thirteen pala, sorry. Eh, magagalit na naman yung ano nito, yung mga kangkong nation nito at pinapatagal ko yung pagkatalo ng idol nila. <laughs> Ay, malapit na. Malapit na matalo si Kangkong. Na. Yan. Malapit na guys. Abangan nyo, eighteen days to go na lang. Ah. Yan. Itandaan nyo na dyan yung sa mga may mga ano, may mga may mga ano, malapit na, malapit na po yung uh, pagkatalo ni Kangkong. <laughs> Yan. Uh, mag-iiyakan na naman yung mga Kangkong Nation nito, no? Balita ko, wala daw sponsor si Kangkong ah. Totoo kaya yon? Totoo ba yung mga balita-balita na yon? Eh, wala daw sponsor si Kangkong ah. Ano ba kaya? Gaano ba katotoo yun? Ah, naririnig, nababasa ko sa mga comment section, sa mga live, no? Totoo ba yun guys, no? Uh, asan na kaya? Baka mukhang hindi na nila sponsor yung tribal ah. Siyempre guys, alam nyo, yung mga sponsor na yan, pag may mga controversial ka sa buhay mo, eh siyempre aalis yung sponsor na yan. Diba? At hindi mananatili sa'yo yan.
Ilayo mo nga ito na.
Ano naman yan? Bakit naman? Uy.
Diba? Kaya, yung mga pagyayabang, eh, no, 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 hindi, hindi. Yan, di ba?
Huwag yan lagyan ng tubig, kaya pinaglaruan mo lang ito, ha?
Yan, guys, no. Nahirapan ako magbalat ng sayote kasi may mga ganito-ganito pa eh. Siyempre ako, binabalatan. Talagang pinapag, sinusunod ko yan, ginagan, ginagandahan ko yan. Di ba, guys? No? Eh, ngayon, di ba, si Boy Bisa, maalala nyo si Boy Bisa, nagla-live siya nung nakaraan. No? Nagyabang siya kasi nga, uh, nahack nga daw yung Facebook ni Silver Voice, no? Uh, tawa, tuwang-tuwa siya, di ba? Kita niyo yan. Eh, yung mga yan, natutuwa din yan kung ano talaga yung nangyayari din sa magkabilang ano, di ba? Kaya ako, naisip ko, pag ito natalo si uh, natalo si Kangkong sa darating na laban, tingnan mo, ay sos!
Ah!
Ma- may masugatan ka dyan, ah! Di ba? Kaya ngayon, nalalapit na yung laban ni Kangkong, malapit na, uh, October thirteen, ano? Uh, malapit-lapit na, yung eighteen days na lang, no?
Your hands na talaga.
eighteen days na lang. Umuuga naman tong stand ko.
Maano kasi yung...
Hmm, ayan. Sa hangin, umuuga sa hangin. <laughs> Diba? Kaya, pag ito talaga, sabi ko sa inyo, hmm?
Pwede ako kutsara, be. Pwede kutsara.
Bakit? Pag ito talaga natalo si si Kangkong dito sa laban na to, talagang magbabago ang ihip ng panahon dito, no? Siyempre, uh, iba na talaga, di ba? Pag nadungisan yung, kasi pinagyayabang nila nga, hindi nga daw natatalo nung mga nakaraang laban eh. Pag ngayon matalo yan, no, pag natalo yan ngayong laban na to, eh talagang magbabago yung ano, ng ihip ng hangin diyan. Kasi masyado, alam niyo sa totoo lang, hindi na rin talaga nakakatuwa si si Jason, ano, kasi talagang nadadamay talaga si Casimero, pati si Casimero talagang nagyayabang na rin, no? Binabanatan nila. Alam niyo ba, shout out po kay Miss Kibo, yan, mega mega love shout out. Alam niyo ba kung sinong binabanatan nila sa live nila nung karaan? Ah, Ang binabanatan nila si Pau Salud, di ba? Si Pau Salud yung binabanatan nila nung sa nag-live sila kasi nga uh, topic ang inano nila doon yung uh, Facebook page ni Silver Voice, eh, na ano daw, yung na-demonetize, no? Sabi. Tapos, ang ano nila, parang tinatakot nila si Pau Salud at sabi nila, Pau, am ampaw nga tawag nila, eh, di ba? Kita mo yan. Tapos sabi nila, pag ang tawag nila kay Pau, ampaw, pero pag binanatan naman sila ni Pau Salud, nagmamakaawa naman, di ba? Eh, yung tipong nagpaawa effect, parang kala mo agrabyado, pero kung makabanat sila kay Pau, di ba? Parang tinatakot pa nila si Pau. Baka susunod na yan, yung ano, yung gumagamit daw ng pangalan ko, gumagamit daw ng pangalan ng ni, ni Kangkong, ha? Yung mga gumagamit ng pangalan daw ni Kangkong, mag ano daw, kasi basta dami nilang mga ano. Kung alam mo naman talaga, kaya nga yung pangalan mo nababanggit kasi tinatrasto ka, di ba? <laughs> Di ba? Kaya nga yung pangalan mo binabanggit kasi nga isa ka din nga toxic, isa ka din sa toxic na boxer dito sa sa Pilipinas, di ba? Kaya, kaya kung ayaw mo mabanggit yung pangalan mo, feeling ano ka talaga eh, no? Feeling sikat talaga masyado to si, alam mo itong magkapatid na to, feeling mga talagang kala mo sikat na sikat talaga sila. Kaya lang sila sumikat dahil sa kabubuhan nila dito sa social media. <laughs> Di ba? Kaya nababanggit, di ba? Or na, na ano yung pangalan kasi nga dahil din sa katukmulan niya, di ba? Alam niyo sa totoo lang, masyado kasing pilingero din itong magkapatid na to. Talagang iniisip nila sa sarili nila, talagang nga, hindi pwedeng banggitin yung pangalan nila. Kala nila talagang banal yung, alam yung, yung pangalan nila eh talagang hindi pwedeng sabihin. Tinatakot nila si Pau Salud. Eh bago pa nga kayo sumikat sa social media, si Pau Salud sikat na yan. Kasi parang pinagyabang nila na hack nga daw yung ano, parang na-demonetize or siguro parang gusto nilang ano yung uh, ano bang tawag doon? Yung parang gusto nilang kunin yung pagkakataon na na siya yung may gawa nung pagka pagka ano pagka-demonetize ng at channel ni Silver Voice, pagkakaintindi ko ha, sa sinasabi ni Jason ha, at ni Kangkong ha, yun ang gusto nilang ipalabas na sila yung may gawa. Diba? Kasi tinatakot nila si Pau eh. So isusunod na daw nila si Pau. Ah, pag hindi pa daw tigilan ni Pau yung ano, yung paggamit daw, pag, paggamit daw sa pangalan niya ni Kangkong. <laughs> Talaga naman, oo. Malupit talaga. Grabe talaga yung, alam mo ba yung nag-iimahinasyon ka, no, na feeling ka na yung pangalan mo hindi pwedeng banggitin. <laughs> Palibasa kasi natatrasto ka, no? Ayaw mo yung tinotoxic ka kasi gusto mo ikaw lang yung man-toxic, di ba? Napakaangas ng dating, napaka ano, napakalupit, no? Talagang nag ano pa, uh, pinagyayabang nila kasi dito ngayon, guys, no? Kasi nga one hundred twenty-seven pounds na lang siya. eighteen days na lang ang pinagyayabang nila. Tingnan natin ha, pag hindi ka sumakto sa one hundred twenty-two pounds, eh dapat kailangan yung makuha mo yung timbang na one hundred twenty-two pounds, kailangan yung relax na relax ka. Yung chillax ka lang ba, yung hindi ka, kulang na lang maghubad ka ng, kulang na lang magpakalbo ka para makuha mo yung timbang ha. Kailangan, ano, yung, kailangan yung chillax ka lang ha. Hindi ka pwedeng magyabang na naabot mo nga yung timbang pero hirap na hirap ka. Hindi ganun ang gawain ng immortal ha. Ang mga gawain ng immortal, kaso mukhang di ka naman immortal, mukhang abnormal eh. <laughs> Di ba? Kasi ang yabang kasi talaga, sa totoo lang, no? Ngayon, nag, talagang parang gusto nilang i-grab yung nangyari sa Facebook ni Silver Voice, no? Na parang gusto niyang mangyari, gusto niya sila yung, parang sila yung may gawa. Ay, nang gano'n kasi, di ba? O ibig sabihin, tinatablan kayo sa mga banat ni Silver Voice, di ba? Eh, minsan kasi, ah, ang kayabangan kasi minsan nasa lugar din niya. Masyado nang mayabang to si itong brothers na to, yung Kangkong at saka yung si, si Doc Otol, no? Eh, malalaman natin sa pagdating ng October thirteen yan.
Mama, cellphone ko na?
Kung anong mangyayari, kung
Laro niya, masira, masira yung baril, hulog niya.
Matapay. Matapay, ma'am.
huwag mong galawin, huwag mong galawin.
Kainin ko din.
Ayun na.
Hmm. Diba? Kailangan talaga yung ano, yung impressive yung panalo mo dito sa laban kay Sanchez kasi ano daw eh. Basta parang lumalabas kasi sa kasi easy fight lang talaga si Sanchez, no? Parang hindi nga nila nirerespeto yung lakas si Sanchez, no? Actually, yung umaasa talaga sila sa sa laban kay Inoue. Eh, ika nga ni Kuya Nimuel, kung aasa kayo sa laban kay Naoya Inoue, eh, malabo pa sa sabaw ng pusit. May dinagdag ba siya sa team nila kung wala sim result yan, baka si Canron lang, wala nang hangin si Kian, si Q A. Di ko alam kung may dinagdag sila eh sa team nila eh. Mukhang sila-sila lang din naman eh. Alam mo naman si Jason, hindi pwedeng mabawasan yung ten percent na uh, nakabig niyan, no? Kasi pag nagdagdag pa sila ng isa pa, eh mababawasan ng mababawasan ng porsyento ni Doc Otol. Eh hindi pwede yan. Di ba? Kailangan kumpleto yung
Mama, mama, mama. Hindi ko
Pero kaya naman namimili, laro ng bataan na.
Eh, talaga.
Ano pa yun, oh?
Lintik ko.
Pogi for life. Yan, Master Salute. Yan, Master Pogi for life. Doon ka na, doon ka na. Madumi man to, oh. Mm, amuin mo. Doon ka na ba? Mm.
Wow!
Doon, doon ka na, doon.
Ah, dito na.
Maglaro ka na doon.
Wala na. Doon ka na sa ano.
Ito na kaya.
Yan.
Magluluto muna ako.
Yan si Pogi for life, ang pogi na my life. Ah, di ba? <laughs> Yun lang, ma maliligo na naman si Q N yan between rounds. <laughs> Ay, alam nyo, ah, yan si si Kangkong dyan, no? Bubuhusan na naman ng madaming tubig yan para magkahangin yan pag hindi niya nakuha ng ng maganda talaga yung timbang niya. Kasi pinag-ano talaga niya na ngayon, almost one hundred twenty-seven pounds na lang daw sila. Ay, pag yan nahirap-hirapan na naman kumuha ng timbang yan, hmm? Eh, ang mangyayari dyan, ah, isang balde na naman ipapaligo dyan sa kanya bawat round. Totoo, sigurado yan, no? Eh, sa bagay, alam mo ba yung katandem niya, eh, si Doc Otol. Aba, magaling sa diskarte yan. Di ba?
Alam niya, ma'am.
Malupit sa diskarte yan si Doc Otol. <laughs> Tapos aasa pa talaga. Ewan ko ba dito, what ang dami ding umasa na makalaban pa ni Kangkong si si Inoue, di ba? Eh, eh, sa ano pa eh, malabo pa sa sabaw ng pusit, ika nga ni, ika nga ni Kuya Nimuel eh. <laughs> Madami pa namang pansit kangkong na umaasa talaga na ano, umaasa talaga na mapalaban si Kangkong kay Naoya Inoue. Abangan na lang po natin sa resulta ng laban ngayong October thirty, no? Kasi para malaman naman natin kung sana may ready ng shampoo at body wash si Coach Jason. Baka magbitbit na ng ano yan, ah, ng Safeguard na sabon at saka ah, shampoo na Head and Shoulder. Di ba? Pang ano. Tapos yung dala nilang tubig dyan, baka drum na, hindi na sa timba. <laughs> Nakakatuwa talaga, no? Nakakat nakuha pa talaga na yung... Itong masakit kasi dyan sa mga yan eh. Alam mo ba yung ayaw nila ng tinotoxic sila, pero gusto nila, sila yung nantotoxic, di ba? Matindi, no?
Yan. Pakisabi kay Boy Bisa magdala ng shampoo yung panghilod ni <laughs> Altio.
Hindi. Eh, hindi ma-open ang T V.
Eh, hindi pwede mag-T V.
Nasa ko ang T V.
Ah, doon ka na ba? Mag-ano ka na?
T V.
Eh, di din.
Nga na na. Shout out po kay Ate Mitch. Yan. Panghilod ni Altio na bahala iri, iri, iririto daw niya sa sponsor niya ng <laughs> panghilod. Bakit matindi? Parang may dalihan na naman kayo ni Altio, ah, Kuyang Pogi for Life, ah. <laughs> Eh di, balita ko kasi si Kangkong wala daw yatang sponsor. Mukhang yung tribal na sponsor, iniwanan na sila. Tapos yung, yung Payantog ba yun at saka yung Easy Point, eh di ko alam. Di ko naman kasi kinukuha yung detalye. Balita-balita ko lang yan. At nas- nababasa ko sa comment section. Eh, tapos, paki-shout out Glenn Rose ng Pahigop. <laughs> Shout out po Ate Glenn Rose. Ibalita ko, nabasa ko din lang sa comment section, eh, atat na atat daw kunin yung pera ng mga pamusta. <laughs> Ay, nako, sigurado. Siguro, kulang sa sponsor to at kailangan ng budget. <laughs> Low budget siguro tong laban na to at hindi natin alam kung may susunod na laban pa to, kung magkakaroon pa ng laban to, no? Kasi tapos na yata yung kontrata sa ano, no? Ah, tapos na yata yung magiging kontrata niya sa Pressure Boxing, no?
Wait lang.
Malay mo, bigyan ng laban to at si Glenn Rose ba ex ni Boy Bisa? <laughs> Shout out po. Di ko alam eh. <laughs> Shout out po kay C D Marukot, di ba? Nakaka, ano no, paano pag ulit. Ang masaklap kasi nito, mga kaibigan, no? Huling laban na ni Kangkong ngayon, tapos talo pa siya kay Sanchez. Is, wala na, matutuluyan na talaga sila sa ano, sa mukbang vlog. <laughs> Ay, <laughs> matutuluyan na talaga sila. Oh, di ba at least ngayon, kung okay lang sana kung last na laban na tapos manalo, medyo okay pa yon. Pero last na laban, hmm?
Wait lang po. Ang T V, di ko pa mag-open. Ano, ano.
Tapos last na laban na talo pa, yun ang masaklap. <laughs> Teka, bubuhayin ko muna yung tubig.
Sabi ko na, yung T V, pag ano.
Oo.
Kaya lang siya nagpindot sa remote dyan. Ayoko anong pinagagawa niya. Ha?
Hmm. <laughs>
Buksan ko?
Wala, ang ulam namin dito, ano, sayote. <laughs> Sayote lang at saka ano, uh, bukas na ulit yung lechon. <laughs>
Wait lang, hindi ako, hindi ko alam Ako na ako na.
Dad,
Wait lang, wait lang.
Kunin mo yung cellphone mo.
Mag-cellphone ka muna doon. Cellphone mo gamitin mo.
<laughs> Buti, buti pa kay Maoy, mabilis magluto, ginataang spinach parang ginisa lang. Ginawa, ah, ginawa at di na daw kakain muna ng bell pepper. Napuga na daw pamilya niya doon. <laughs> Ba't nadamay na naman? Ba't nadamay na naman si, ano, si Maoy? <laughs>
Dad, hindi ko kita.
Nandun sa lamesa ko!
Lamesa ba yun?
Ay, ginoo ko.
Hindi ko kita.
Nandun sa mesa.
Tignan mo din.
Ay, mabasag na naman yan. Sira na naman yan eh. Di, at least, ilang naman, di, ano nga ngayon, na, ah, gulay muna tayo ngayon. <laughs> Kakaumay, no? Hayop na yan. Pati ba naman yun, naka-filter? <laughs> Akala ko mukha lang yung pinipilter at para hindi makita yung mga butas-butas sa mukha, di ba?
Paano ba wala hindi wala Mami, wala.
Kaya kailangan ng filter. Ah, makapal na foundation at para hindi mahalata yung, halimbawa, kung may edad ka, para hindi mahalata yung edad, kailangan ng filter yon.
Bakit eh?
Dito ka dito, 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 dito.
Ganda na itong ano.
Ano pamisi ko?
Malupit din yung filter, ano?
Hey, Dad! Hey, Dad!
Mamaya na nga guys, mamaya na ako mag-live. Live na ako ulit at medyo maingay.
Dad, Dad!